Hi! Welcome to my channel, Rheve Bisdak. Hello, hello, hello! Maganda magandang umaga sa atin lahat. For today's video, ako ay maglilinis ng aking kusina dahil medyo matagal na ano, ito. <laughs> Ito siya. Dati, dyan yan nakalagay. So, transfer ko siya. Tapos yung aming lamisa, nilipat ko dito. Tapos yan, yung kaloob-looban nito, inalis ko muna kasi ang dami naming mga pinggan na hindi ko naman nagagamit. So, itong pinggan na ito, bali iba-box ko na lang muna yan siya. Kasi ilan lang naman kami, hindi naman kami mahilig mag-party-party. So, itatago ko na lang muna yung mga pinggan na yan. At dito, meron akong mga kahon. Dito ko ilalagay ang mga pinggan. So, tara dito sa kusina. Ayun, sa taas. Iyon. Ayan, ibabox natin yan kasi naaalikabukan lang dahil yung aming bintana ay masyadong open. Pasok na pasok ang alikabok. Ayan, masilaw. So, wala pa tayong budget para sa sliding window dyan. Kaya, ang gagawin ko, yan, huhugasan ko na muna siya at ililigpit ko siya lahat. Kasi total, ito, <laughs> meron na naman akong lagayan ng pinggan para sa pang-araw-araw naming gamitan. Dito ko na lang siya ilalagay. At yung iba naming mga pinggan na masyado ng sobra-sobra ay itatago ko na lang muna. Itong lagayan ng pinggan na ito, memories ko to sa Facebook. <laughs> Yan yung aking unang sahod sa Facebook. So, tara dito sa kusina at huhugasan natin to. Ito ang ating vlog for today. So, ito na, itatago na natin siya. Ayan, itatago na natin yan. Yung iba, huhugasan ko. Yan na lang siya. Tapos yung iba, ibang pinggan, doon na lang din sa kabilang kahon. Kasi medyo mabigat. Ayan. I-tape na natin. Buti hindi ko tinapon tong mga box na to. Box to ng parcel eh. Hindi ko siya itinapon kasi kaya hindi ko siya itinapon dahil nagkakaroon ng pag-iisip na gamitin. Dumaan na yung truck kanina pero hindi ko siya itinapon. Tapos yun. Sinipag ako maglinis ng ano, pinggan.
Ayan, tape na natin para walang madaanan ng alikabok. Ilalagay ko to doon sa ano, kwarto ni Cooper. Doon kasi yung iba naming mga gamit. Kwarto ni Cooper. <laughs> Bodega. Kwarto ni Cooper. So, ayan siya. Ayan. Yung iba, huhugasan ko naman muna. Tabi na lang muna to siya dyan. Done na ako para dyan. So, yung iba naman. Pa. Saka ito pa. Ayan. Marami pang huhugasan at itatago ko na to. Siguro ang matitira dito, ayan lang. Ayan. Tapos, yun. Itatago ko na rin saka yung mga frying pan na yon at saka yung takuri na yon. Di naman kasi nagagamit kasi yung ginagamit namin ay electric kettle. So, itago ko na lang din muna yan siya. Saka ito, tago ko na lang din muna. Hugas na tayo.
The next day, naisipan namin ni panganay ilagay ang washing machine galing sa labas dito sa may pintuan ng aming CR para mas malapit na lang ang paglalaba. Kasi kung doon sa labas, hindi pa kasi pantay ang ano doon, lupa. So, nagsasayaw-sayaw ang aming washing machine. So, inaakyat na lang muna namin. At ayan, nagtatalo na nga kami kung paano nga pala kasi yung kanyang hose kung paano. Ayan. So, bahala na yan dyan. Basta maging okay din yan. Thank you for watching. Kung ikaw napadaan dito sa aking channel at hindi ka pa naka-like and subscribe, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking mga in-upload. See